Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan. Ngayon, isa na namang mainit-init na isyu ang pag-uusapan natin. At ito ay galing mismo sa isang post ng Pilipinas Today. Isang page na kilala raw na Pro Romualdez. Pero importante, ang laman nito ay galing raw sa inside info na ibinahagi nga raw ni journalist Antonio Montalvan II. Kaya sa buong video natin, gagamit tayo ng mga salitang raw, umano at ayon sa post para malinaw na hindi ito direct claim mula sa atin, kundi reaction at analysis lang. Ayon nga raw kay Montalvan sa kanyang post, 2 araw umano bago lumabas ang kontrobersyal na desisyon ng Supreme Court, sinabi raw ng kanyang Supreme Court insider na hindi na matutuloy ang impeachment trial ni VP Sara Duterte. Sabi raw niya, kaya raw redefined ni Senate President Francis Chiz Escudero ang salitang forthwith at pinatagal ang proseso ay dahil malapit na raw ilabas ng Supreme Court ang desisyon na i-declare na unconstitutional ang impeachment laban kay VP Sara. Mas matindi pa raw, base sa kanyang inside information, may pangako umano si SP Escudero kay Senior Associate Justice Marvic Leonen na siya ang magiging Chief Justice ng Supreme Court kung si VP Sara ang makaupo sa Malacanang araw. At syempre, dagdag pa niya, may 12 justices na appointee ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na maaaring bumoto pabor kay VP Sara para ideklarang unconstitutional ang impeachment complaint. Pero nilinaw rin ni Montalvan, lahat daw ng ito ay nakadepende sa malaking if, kung mangyayari talaga at mapapatunayan ng impormasyon mula sa Supreme Court Insider. Unang-una, ang kwento nga raw ay galing kay Antonio Montalvan II, isang mamamahayag na kilala sa kanyang political commentaries. Ang tanong dito, bakit 2 araw bago lumabas ang Supreme Court decision ay may ganitong statement na agad? Timing na timing raw. Dito pumapasok ang analysis natin. Kung totoo ang insider info na ito, ibig sabihin, may mga tao sa loob ng Supreme Court na nagsasabi na agad ng posibleng outcome. Pero kung hindi naman totoo, Baka isa lang itong political framing para bigyang kulay ang magiging desisyon ng Supreme Court. Yung sinasabi raw na deal ni Escudero kay Leonen, ito ang pinakamainit sa post. Dito dapat maging maingat. Hindi natin sinasabi na totoo ito, kundi inuulat lang natin na ayon nga raw kay Montalban, may ganitong impormasyon mula sa kanyang insider. Kung tutuusin, kung VP Sara nga ang magiging pangulo, automatic lang naman na may kapangyarihan siya mag-appoint ng Chief Justice kapag may bakante. Ang tanong, kailangan pa bang may deal kung natural na proseso ito ng politika? Sabi pa nga rin, may 12 justices daw na appointee ni dating Pangulong Duterte na posibleng bumoto pabor kay VP Sara. Well, logical naman yun kasi kung sila ay naniniwala sa constitutional grounds ng isang issue, posible nga na bumoto sila in that direction. Pero syempre, Supreme Court justices are expected to decide independently kahit sino pa ang nag-appoint sa kanila. Kung ang narrative na ito ay tatama sa isip ng publiko, maaaring magmukhang scripted ang buong proseso ng impeachment. Pero kung mapapatunayang walang basehan, maaaring mag-backfire ito sa mga nagkakalat ng ganitong balita. At kung titignan natin para sa kampo ni VP Sara, magandang balita ito kung Supreme Court talaga ay magde-decide na unconstitutional ang impeachment kasi ibig sabihin hindi na aabot sa Senado ang trial at mawawala yung political pressure na dala nito. Mga katinig ko, malinaw na ang post na ito ng Pilipinas Today at ang impormasyon nga raw ni Antonio Montalban II ay dapat ituring na allegations pa lang. Wala pang official confirmation mula sa Supreme Court o sa mga nabanggit na personalidad. Pero kung titingnan natin sa mas malawak na perspective, ito ay nagpapakita kung gaano kapoliticized ang impeachment process sa bansa, na minsan pati judiciary nadadamay sa political narratives. Kaya ang mahalaga sa atin mga katinig ko ay huwag agad maniwala sa kahit anong post online. Kahit pa galing sa kilalang mamamahayag o page, lagi nating hanapin ang official statements at dokumento bago magdesisyon kung saan tayo papanig. Kung totoo man ang insider info na ito, ibig sabihin, matindi ang political maneuvering sa likod ng impeachment ni VP Sara. Pero kung hindi, isa lang itong halimbawa kung paano ginagamit ang social media para mag-frame ng isang kwento sa isip ng publiko. Kayo mga katinig ko, ano sa tingin ninyo? May laman ba itong insider info na ito? O isa lang itong political tactic para guluhin ang naratibo sa impeachment issue? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "If he deserves the position, why not? The question is not Leonen to become the next Chief Justice, because whether we like it or not, he is the most qualified and clearly the next in line. The question is, what will happen to the 150 million per signature on the impeachment complaint?" Mga power hungry yan. Huwag maniniwala dyan. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!